What's up mga kamaktaps? Welcome back sa aking YouTube channel, Mctops Daily Life Vlog. Kumusta kayong lahat dyan? Uh, ngayon, dito na naman tayo sa loob ng sagingan, uh, banana farm. Uh, nung mga ano, yung naka, nakaraang araw, uh, tulong-tulong kaming mga ano, magkakapatid na isprehan yung mga damo kasi uh, ang tataas na. Marami ng mga damo na kuan, uh, tumubo. Ang tataas na ng damo. Ngayon, yung ano, nung nakaraang araw. Ngayon, uh, pakita ko sa inyo yung uh, resulta sa mga nispray namin, kung may epekto ba yung chemical na ginamit namin sa pag-spray pang patay ng mga damo. Pakita ko sa inyo. Okay. Ito na mga kamaktaps, oh. Ito. Yan. Naninilaw na. Yun. Naninilaw na yung mga damo na inisprayan namin yung nakaraang araw. Ano? Uh, uh, patay na to lahat siguro kasi halos lahat nanilaw na. Yan. Ito. Sprayan namin to yung kuan. Uh, tulong-tulong kaming nag-spray nito kasi uh, hindi madaling tapusin eh pag ikaw lang mag-isa. Kaya yan oh. Patay na. Patay na yung damo. Yan. Yun. Patay na yung damo. Yun.
Ang hindi na lang namin na-sprayhan yung no, dun sa kabilang block, yung maliit na block, hindi pa namin natapos yung sprayhan kasi uh, busy na yung mga kapatid ko. Ito lang yung natapos namin, itong no, malaki na block. Oh. Tayo na lahat. Ito. Ayan oh. Ayan. Halos, halos naninilaw la, na lahat. Patay na to. Yun. Yun oh. Patay na yan. Yan. Ups. Yun. Dilaw na dilaw na yung mga uh, damo. Yung iba, yung iba. Tapos yung iba naman nagkukulay brown na. Patay na lahat. Yung kaibahan sa na-sprayhan ng mga kamaktaps. Oh. Ito, na-sprayhan na to. Tapos yung ito, hindi. Sa amin pa rin ito pero wala pang tanim. Uh, isang ano na lang, gathering. Wala pang tanim yan. Ito na lang yung uh, gathering na wala pang tanim. Kasi mula dito, dito, hanggang doon sa ano, kalsada, eh tapos na naming taniman. Kunti na lang yung uh, may mga kunti na lang na hindi pa nataniman, pero mapupuno rin ito. Ito kasi yung mga area mga kamtaps mga na black na dati wala pang tanim. Ito na yon. Yung pagtanim namin dito, ang liliit pa. Ngayon, ang lalaki na, ang dami ng mga bunga. Namunga na halos yung mga unang natanim namin. Ito.
Ang ano kasi mga kamaktaps, <clears throat> ibahan kasi sa uh, ano uh, madaming damo at saka mal, kuan, ah, delikado kasi. Delikado kasi pag hinayaan naming tutubo ng uh, mataas yung mga damo kasi pag pumasok kami sa loob ng area, uh, lakad kaya lakad ng lakad lang kami. Hindi kami hindi namin matingnan titingnan minsan yung sa baba kasi nakatingala kami palagi. Tapos hindi namin matingnan minsan yung sa baba. Delikado pag uh, magtataas ng damo, maraming damo. Kasi, uh, ang ano namin, baka may ahas na mata matapakan namin. Delikado. Ang dami pa namang ahas dito. Yung yung delikado talaga yung ano, cobra, Philippine cobra. Yun. Kaya talaga dapat na isprehan namin tong uh, damo para mamatay lahat. Saka malinis tingnan yung area. Dito sa amin mga kamaktaps, uh, kung i-compare mo dun sa ibang lugar o sa Visayas at saka sa Luzon, uh, siguro pag walang mga ulap-ulap na parang uulan, ang init talaga ng araw. Pero doon kasi sa kanila, sa Visayas at sa Luzon, may mga lugar doon na hanggang ngayon hindi pa nakatikim ng ulan. Wala pang ulan doon. Dito sa amin, yung mga nakaraang linggo saka nakaraang araw, uh, mula ng malakas. Kaya ayun, apply kami ng fertilizer. Ngayon, minsan-minsan uulan ng malakas. Mas mas maganda dito sa amin kasi uh, biniyaan kami ng mga ulan paminsan-minsan. Kawawa yung doon sa ano, ibang lugar na hanggang ngayon hindi pa nakaulan. Uh, tuyo na tuyo na tuyot na yung mga lupa nila doon. Saka ang init ng araw, sikat ng araw. Mas mas okay itong dito sa amin kasi ano, biniyaan kami ng ulan.
Yung mga kamaktaps, uh, sa lahat nga pala ng mga nag-subscribe sa akin at sa mga bagong nag-subscribe sa akin YouTube channel, uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kasi, kasi sa pag-subscribe nyo sa aking YouTube channel, um, malaking tulong na sa akin yun. Um, madagdagan yung uh, subscriber ko. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga nag-subscribe at sa mga bagong subscriber. Okay. Sa mga bago pa lang na nakapanood sa video ko, uh, paki-subscribe na lang kung nagustuhan nyo. Saka paki-like na lang din. Kung may comment kayo na uh, gusto nyong i-comment sa mga video ko, mga vlog ko, or content ko, uh, mag-comment lang kayo para ma may ma ano, para masagot ko naman kung anong mga comment niyo. Okay. Maraming salamat sa lahat. Bye. Until next vlog mga kamaktaps.